Natagpuan sa maling panahon o aking iniirog, nagtatanong ako. Nagtatanong na kung kakayanin ko ba hanggang dulo. Kakayanin ko ba yung ako? Oo, yung ako mismo. Isang araw, may taong darating sa buhay natin. Darating upang tayo ay ibigin. Oo, nagtatanong ako kung kakayanin ko ba talaga hanggang dulo. Ilang beses na rin kasi akong nabigo. Ilang beses na rin akong naging tuliro. Oo, araw-araw, nagiging malungkot ang aking buhay. Siguro sa maling pag-ibig na aking natagpuan, maling tao na aking ginawang mundo. Ilang beses ko bang hihilingin sa itaas na sana ay kayanin ko ang sakit na iniwan mo. Sakit na kung saan, kahit kailan, ay hindi na maghihilom pa. Hindi na maghihilom ang sugat na iyong iniwan. Sugat sa puso ko na para bang hindi na maghihilom. Oo, hindi na nga siguro dahil sa akin ay tapos na. Tuluyang ako ay kinalimutan. Ngunit ako ay nandito pa rin. Nandito tinutupad mag-isa ang mga pangarap na dapat ay kasama ka. Oo, dapat kasama kita. Pero tinapos na. Walang oras at araw na ikaw ay inaalala. Ngunit saan pa nga ba kung ako ay hindi mo na maalala? Oo, hindi na nga dahil wala na talaga. Tinatanong ko na lang ang aking sarili kung saan nga ba ako tatakbo sa tuwing naguguluhan at hindi na maintindihan ang mundo. Dahil noon ay ikaw lang ang nakakaunawa sa bawat oras at pagod na aking iniinda. Patawad kung hanggang ngayon ay andito pa rin ako. Andito pa rin para sa'yo. Minamahal ka ng patago upang aking mapagtanto na sa huling pagtatagpo ay tapos na. At tuluyan ng sasaraduhan ang bawat daan na kung saan ay may alaala pa tayong dalawa. Kaya ang huling mensahe ko, sana ay laging mag-iingat ka. Laging mag-iingat sa bawat oras na hindi na ako ang kasama. Laging tatandaan na ako'y nandito pa rin naghihintay sa'yo. Aking natagpuan ang mundo noon sa'yo. Kaya hindi ipagkakaila ang bawat alaala na dapat ay kalimutan ko na. Paalam at patawad sa huling aking hininga ay ikaw pa rin kahit tayo ay wala na.